The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with PastorJeff Eliscupidez.
Na tayo po ba ay sumablay na? Okay, alam niyo po yon. Nag-fail ka na ba? May nagawa ka ba sa buhay mo na parang feeling mo hindi nasunod yung plano mo, uh, alam mo, hindi lumipad yung negosyo, may bisyo ka na iniwasan mo pero nalulong ka, okay? May relasyon ka bang hinandle na nasira bilang ama, asawa, kursong hindi natapos? I'm sure lahat tayo makaka-relate dito, no? At uh, maaring uh, iba-iba lang tayo ng level, pero one way or the other, naramdaman natin na parang hindi ko na, na nagawa yung dapat kong gawin. Ano kinahinatnan po? Sumuko na lang po ba tayo? Sumubok ka bang bumangon muli? Okay? Sabihin nyo, Pastor, tinry ko naman, pero hindi talaga, ang hirap bumangon sa pagkakadapa. Parang addiction na siya. Alam niyo po, sabi sa Kawikaan twenty-four sixteen, ang taong matuwid, mabuwal man ng pitong ulit, ay tiyak na makababangon ulit. Hindi tulad ng masamang tao na kapag nabuwal, ay hindi na makakabangon pa. Kinokontrast po natin dito since Monday, yung uh, may takot sa Diyos at yung taong walang Diyos. Okay, dapat daw po tayong lumakad ng matuwid. Okay, para mabuwal man tayo, makakabangon daw po tayong muli. Hindi po to issue kung madadapa ka o hindi. By, tayo po ay tao, madadapa po't madadapa tayo. Ang tanong lang, makakabangon ka ba? At sabi po dito sa verse na binasa natin, kargo daw po ng Diyos ang buhay na iniatang sa Kanya. Sabi nga niya sa isa pang verse sa Bible, my grace is sufficient for you. It's made perfect in your weakness. Sa atin daw pong kahinaan, binigyan, binibigyan daw po tayo niya ng grasya, ng lakas upang makabangon muli. Ang ganda rin na isang quote na nakita ko dito sa asawa ng isang pastor, ano? Si Lisa Bevere. Ang sabi niya, if you think that you've blown God's plan, rest in this, my beautiful friend, you are not that powerful. Kung akala mo, nasira ko na yung plano ng Diyos sa akin, nag-addict ako, nag-drugs ako, hindi ako nagtapos ng pag-aaral, nahiwalayan ko yung misis ko. Alam niyo po, bumalik lamang tayo sa Kanya, sa landas na matuwid. God will give you the grace to recover from it. Sa kabilang banda po, okay, yung mga tao daw po tumalikod sa Diyos, walang pakialam sa Diyos, masyado mapapride at ayaw lumapit sa Diyos, wala po tayo ma-expect na grasya sa Kanya. Dahil nga, eh, ayoko sa iyo, Lord. Sarili kong diskarte to, sarili kong koneksyon, sarili kong natapos sa edukasyon, kaya hindi kita kailangan Diyos. So yun po yung sasabihin ng Diyos. Okay, pag nadapa ka, you're on your own. Kaya po, again, maaring dito po sa lupa, namamayagpag yung mga taong mga masasama at feeling nyo, Pastor, nakakabangon silang muli eh. Meron pong tinatawag na eternal death. Meron pong tinatawag na resurrection sa mga taong matuwid na kahit mamatay ka, bubuhayin kang muli ng Diyos. Ito pong mga tao na to na nagpipilit na walang Diyos at walang takot sa Diyos, hindi na po sila makakabangon muli.
Wala po naghihintay na eternal life para sa kanila. May plano po sa atin ng Diyos at kargo ng Diyos ang buhay na inatang sa Kanya. Kawikaan twenty-four sixteen, ang taong matuwid, mabuwal man ng pitong ulit, ay tiyak na makababangon ulit. Hindi tulad ng taong masama na kapag nabuwal ay hindi na makakabangon pa. Panginoon, marami pong salamat sa inyong assurance na maaaring sa mata ng iba parang kalokohan ang sumunod sa'yo, kahinaan ang pagsunod sa'yo, ba't kailangan mo magpatawad, ba't ba kailangan mo mag-humble? But Lord, alam namin na pag sumunod sa'yo, ang landas mo ay matuwid. Ang landas mo, Lord God, ay magbibigay sa amin ng peace even in the midst of a storm. Kaya Panginoon, sa mga taong naliligaw ng landas ngayon at nagpipilit labanan ng buhay na wala ka sa picture, Lord, pabalikin niyo sila sa'yo, bigyan niyo ng grasya para manumbalik ang kanilang pananampalataya sa iyo. Kung dapan-dapa na sila, Lord, tulungan niyo po sila. Thank you, Lord, sa mga taong umaasa sa iyo, huwag mo silang biguin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration.